<laughs> Mare, mauna na ako, Mare, ha.
Sige lang, Mare, go lang. Oo, go lang.
Happy birthday ulit, oh. Ang sarap ng adobo, favorite ko yun.
Oo, sige, salamat. Mag-ingat ka, Mare, ha?
Mauna na ako, machinelas lang muna ako.
Mag-ingat. At teka lang, magbalot ka muna.
<laughs> Nakakahiya naman. Dito mo na lang ilagay. Oh, meron akong lalagyan, oh. <laughs> Dito na, oh, para mas okay, oh. Ito na daw po yung Tupperware na hiniram kahapon.
Ay, sige nak, dyan mo na lang.
Salamat daw po, sabi ni Mama. Apo.
Ay, mamaya ka na umalis. Kumain ka na muna dito, o dali.
Kakahiya naman, tita.
O, eh, di wag, nahihiya pala.
Akin na. Hugasan ko na to.
Ay, wag mo nang hugasan yan. Kami na niyan.
Sige po.
Umupo ka na lang dito, nak. O, manood ka ng TV. Si Totoy na ang bahala dyan, ha?
Kuya, nata na yung pinapabili mo.
Ah, saan ka na?
Saka yung sukli natin na, oh.
Ah, sige, dyan mo na lang. Dyan mo lang sa lamesa. Ah, Totoy, sa'yo na lang pala itong sukli.
Sige. Kuya na nakakahiya naman. Magkano yung sukli?
200 pa yan.
Ah, 200 pa. Salamat. Uy, nakauwi ka na pala.
Ah, oo.
Kailan ka pa nag-uwi?
Kanina lang.
Ah, akala ko nasa ibang bansa ka pa.
Ah, o tapos?
Ang dami mong pasalubong, ano, ang dami mong dala.
Ah, sa mga pamangkin ko yan.
Ah, sa mga pamangkin mo pala yan. Oh. Sige na, mauwi na rin ako.
Ah, sige, sige, oo. Ay, wait lang, para may sobra pa dito, sa'yo na lang ito.
Uy, kakahiya naman. Meron ka dyan sa akin?
Yan, oh. Mamili ka na lang dyan, oo.
Sige na, yun na lang bag. Akin na yung bag. Ay, ang init.
Sinabi mo pa.
Oo, sobra. Uy, painom ako nitong tubig ha. Ay, may soft drinks pala kayo.
Sige, go lang. Kumuha ka lang dyan.
Kaso bawal ako niyan eh. Ito na lang. Tubig na lang. <laughs> Tubig na lang ako. Oo, tubig lang.
Mag-soft drinks ka na lang.
Nakakahiya naman. Sige na nga. Cheat day ko naman ngayon eh. Okay lang yan, oo. Soft drinks tayo. Go.
Ay, tita, naglalaba ka pala. Tulungan na kita. Ay, sus, ako na dyan. Hayaan mo lang yan.
Sige po. Te, magkano dito, te?
300 yan, mga bagong labas.
300? Ang mahal naman. Akala ko 100 lang.
Ay, ganun po talaga.
Sayang, mabili sana ako. Isa, dalawa, tatlo, apat. Lima sana. Sayang talaga.
Hala, oo nga, sayang, ang dami.
Sayang. Lima. Sayang naman. Matingin ako dun, oh, parang may mas mura dun eh.
Ah, sige na, go lang, oo.
Mauna na muna ako. Nagtingin lang talaga ako eh. Kala ko mura.
Ay, ate, 150 mo na lang daw pala.
<laughs> Nakakahiya naman. Tinawad mo pa talaga. Sige na nga, bilhin ko na. 50 isa.
Ay, wow, hingiin mo na lang kaya.
Kaya nga po, ipansit ko rin po, di na kayo napunta sa bahay.
Matagal-tagal na rin.
Opo.
Ah, busy kasi ako na.
Ah, busy po kayo. Ah, kaya naman pala.
Ganun talaga ang buhay na. Oo, busy talaga.
Pamasahe na lang po dyan, pamasahe na lang po.
Ay, wait lang po.
Ay, wait lang po, pamasahe daw po, Ninang.
36.50. Kuya, magkano papuntang Cubao? Ay, 40 po isa. Ay, sige, ako na. Dalawa na. Dalawa na sa amin.
Ninang, wag na. May pamasahe naman ako. Ako na lang.
Hindi, okay lang, nak. Ako na, oo.
Ay, wala pala.
O kuya, ito sa amin, no?
<laughs> Sige po. Ikaw na lang, Ninang. Salamat. Salamat po. Nasa GCash kasi.
Suslit na bagay, nak. Oo, last naman na ito.
Okay. Okay na po. Tapos na, sir.
Ah, magkano po, kuya?
Ay, 100 lang po. 100 pesos lang.
Ah, 100 pesos.
Opo.
Wait lang. Asan ba yung wallet ko? Saan ko ba nailagay? Parang nandito yun eh. Nasa bag ko yun kanina eh. Ayun, nandito pala. Kuya, natin na, oh, bayad ko. 100 yun, kuya, no? Oh, eto na, kuya. Bayad ko, kuya, oh.
Ay, akin na. Akin na po. Kuya, straight ka po ba? Medyo baliko siya sa may ganito part.
May hinira mo pala nung isang araw. May bibilhin ako, akin na.
Ha? Alin?
Yung hinira mong pera.
Yung 300 nung hiniram ko nakaraan.
Yes, mayo na nga.
Ah, oo. Kumain ka, hindi?
Kumain.
Kumain. Aba, naalala mo pa yun, ano?
La, may bibilhin kasi naman ako, ma.
Oo. Ganyan kayo. Ganyan na ganyan kayo. Parang hindi kayo lumalamon dito. Oh, ato na. Talaga, pag ako talaga nawala, sinasabi ko sa inyo.
Ah, sige na, ma, may laman pa naman ang GCash ko.
Oh, diba?
Yun na lang muna.
Na-realize mo din. Ginamagsaing ka na dyan.
Takbo, may zombie! Dalian nyo, iligpit nyo na yung mga gamit. Tara na! Ano ba yan? Sumakto sa birthday ko.
Ay, may birthday yan pala.
Siyang tunay na.
Akala ko wala, mga gat sana ako.
Ah, kaya.
Ay, sige po. Balik na lang ako mamaya, tita.
Sige na, mamaya na lang after party.
Opo, sige po. Mauna na rin po ako.
Sige nak, ingat. Ay, kumain ka na muna.
<laughs> Ay, lalaka kaya naman.
Sige na.
Sige na nga. May Betamax kayo. Ang init.
Oo nga, grabe init.
Grabing init. Ano?
Siyang tunay.
Ramdam nyo? Oh, di ba ang init? So, oh, may aircon pala kayo.
Ah, oo, mainit kasi dito.
Oo, may aircon yan. Oh, saan nyo nabili?
Diyan lang sa mall.
Ah, okay. Ay, ito na lang. Isaksak ko tong electric fan. Saan to sinasaksak dito? Ano, sa kabila to, no? Dito.
Mag-aircon ka na lang, nandyan yung remote.
Hala, nakakaya naman. Mag-aircon pa. Ano yung pinakamalamig dito? May tubig ba dito? Ay, hala. Tita, nagluluto ka pala. Tulungan na kita.
Ay, sige na, nak. Salamat.
Ha? Ay, sige na ako na maluto, oh. Eh, pumayag talaga. So, ayun, pag nabili mo siya talaga, mura lang. So, ang gagawin mo dito, pamprito to, ito naman pang soup. Parang feel ko ito pang spaghetti to eh, tapos pansit, oo. Madali lang yan siyang gawin Be, sino ka? Ay, sorry.
Nak, ikaw ba yan, nak? Pag nagugutom ka ha, may lulutuin tayo dyan sa ref. Kunin mo na lang, hugasan mo, tapos gawin mong adobo ha. Tapos yung mga hugasan, isabay mo na rin kung kaya mo. Kung kaya lang naman, wag mo naman masyadong i-pressure ang sarili ha. Feel at home mo o ganon. Ay, ba't parang walang sumasagot? Pusa lang yata. Shh, hey, shh, hey!
Ganun na din yun.
Oo.
Saka kung hindi siya pumunta doon, okay sana ang lahat.
Pansin ko din, oo.
Wala tayong poproblemahin. Eh bigla siyang pumunta doon tapos makain na daw kayo.
Oo nga eh, oo. Nak, kakain na, nak! Ah, sige bro, mamaya na lang ulit.
Tita!
Ah!
Mauna na rin po ako.
O bakit?
Opo.
Mamaya na.
May gagawin pa po eh.
Kumain ka na muna dito.
Ala, tita, okay lang. Nakain pa lang naman ako eh.
Ay hindi, kumain ka na muna.
Oo.
Sige ka, magtatampo ako.
Talaga? Nagtatampo pa? Sige na nga ng ulam.
With me, you belong with me. Perfect, ang galing, oo. O, ayoko nang kumanta, kakapagod naman. Sino naman ang kakanta? Kanino ko to ibibigay songbook? Sa'yo na lang. Ay, kanino ba?
Di ako. Sino ba pang kumakanta sa atin?
Bahala na, isa lang mo kitchinadan. Ay, wait lang, ba't parang may umubo? Sino umubo? Ah, ikaw ba yun?
Oo nga, feel ko.
Ah? Ay, parang si Baett.
Hindi.
Oo, si Baett yata makanta yan.
<laughs> Hala, sige lang. Sige lang, hindi ako kumakanta.
Ay, so sige na, nahiya ka pa.
Oo. Wag, ayoko.
O sige, wag na lang, iba na lang.
<laughs> Hindi, joke lang. 8324.
Agad-agad.
Oo, Araw-Gabi by Regine Velasquez. Akin na yung mic. Naisa lang mo na. Go. Tita, wala pa ba si Jade?
Wala pa, nak.
Ah, may sasabihin sana ako eh. May importante lang sana akong sasabihin.
Mamaya nandito na yon.
Pero di bali na mamaya na lang po. Opo.
Oo, ganun. Hintayin mo na lang.
Ah. Sa labas ko na lang po hintayin, tita.
Ay, sus, dito mo na lang hintayin. Manood ka ng TV.
Hala, <laughs> nakakaya naman.
Buksan mo. Meron dyan.
Doon na lang sa labas. Hintayin ko mamaya. Opo.
O ay, basta hintayin mo na lang.
Tito talaga mapilit, oh. Sige na nga. May Netflix kayo dito, tita? Ay, wait lang.
Dahan-dahan lang, nak, ha, baka mahulog.
Aray, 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 aray. Yan, yan. Okay na. Tita, dito ko na ilalagay.
Oo, dyan mo na lang. Okay na yan dyan.
Okay na po. Sige.
Salamat. O, ito na ko pang Jollibee.
Ay, hindi. Tita, wag na. Kakaya naman. Wag na.
Sige na, kunin mo na.
Tita, wag na, wag na talaga.
Sige na, nangangalay ang kamay ko, nak.
Okay na, okay. Wag na. Ay, ang kulit naman eh.
O, eto na, o. Dyan mo na yan.
Sige na nga.
Nak, yung parcel ko, wag mong dalhin.
Ay, sasauli ko daw po itong wali. Ay, may birthday yan pala.
Ah, oo.
Birthday nino?
Nung anak ni Kuan.
Ah, ni Totoy. Ay, sasauli ko lang daw po ito.
Ah, sige na, dyan mo na lang yan.
Papunta na rin ako, tita.
Sige, sige, ingat.
You're my all-time lover.
Tita, may sasabihin ka doon.
Aray, ano ba yon?
Oo.
Ah, sige, take two.
Ulit.
<clears throat> Mamaya ka na umuwi. Kumain ka na muna.
Kakaya naman, tara.
Ay, mamaya ka na umalis, magmerienda ka na muna.
Tita, yung hindi... Wala pa talaga. Ang OA mo, wala pa talaga.
Ay, wala pa ba?
Oo. Mamaya pa yon.
Eh kasi naman nak, nananakit ka na.
Wala, di ka na yung gagawin. Ulitin natin. Ulit lang.
O sige ha, pag ako tinapik mo na naman.
1, 2, 3, go. Tita, hinihiram daw ni Mamang plancha. Nasaan na?
Ay, ipapadala ko na lang.
Ay, sige pa. Ah. Sige. Ay, nagmimerienda pala kayo.
Siyang tunay nak.
Ah, oo. Sige, tita, mauna na rin ako.
Ah, sige lang, go lang.
Pinapahiram lang ako ni Mama eh. Ah.
Ay, magmerienda ka na muna.
<laughs> Talaga naman, oh. Mamimilit pa kasi. Akin na yan, oh, yung biko-biko, tas bilo-bilo. Oo. Normal lang yan. Ay, Masi Baet, oh, tinan mo.
Hindi ko kasi siya magets. Alam mo na. Hi, tita.
Oh, ba't parang naiyak? Nak, okay ka lang ba, nak? Ah, oo.
Opo, kamusta naman kayo dyan, tita?
Okay lang. Hala, tita, dumating ka na pala.
Siyang tunay na. Paano mo nalaman?
Oo. Sabi sa akin ni Mama, eh, dumating ka daw.
Ah.
Ang dami pagkain, oh. Anong gagawin niyo?
May swimming kami, nak.
Ay, may swimming! Taray, ang syala naman.
Ganun talaga, nak.
Oo. Papunta na rin ako, tita, eh. Nagsilip lang ako, sabi daw nandito ka na daw eh.
Ah, sige, sige, oo.
Bless po pala muna. Apa.
Oh, bless you.
Ah. Sige, tita, papunta na rin ako.
Ay, ba't di ka na lang sumama kaya?
Nakakaya naman!
Sige na, wag nang mahiya.
Hindi nakakaya naman. Ayoko talaga magsama eh, pero sige, mapilit kasi eh.
Ay, ang taray prepared.
Sana sasakyan, color ng ano, ng jeep.
Yung blue dyan sa labas.
Blue? Okay, blue. Tara na! Hoy, pinsan, bilisan mo na.
Go lang.
Oo.
Ay hala, may butterfly.
Nak.
Huwag mong gagalawin yan, si lola mo yan, ha? Mabait yan siya.
Ang OA niyo talaga, mas mukha pa kayong matanda, be. Wag niyo akong simulan. Sinasabi ko sa inyo, mas mga mukha kayong matanda sa akin. Tinamo, face pa ba yan? Hindi na yan face. Oo, hindi na talaga.